Huwag mo naman gawin sa akin to. Maawa ka sa akin. Pero please, makaawa, huwag naman.
Ito nang huling pag-uusap natin. Huwag ka nang tumawag sa amin. Huwag ka nang susulat. Huwag ka na rin magbigay ng sustento at kahit na ano.
Pelma, Pelma, mahal na mahal ko kayo. Mahal na mahal ko kayo ng mga bata. Huwag mo naman gawin sa akin to. Hindi ko kakayanin na mawala kayo sa buhay ko, Pelma. Parang awa mo na.
Hindi na pwedeng suklian ang pagmamahal na yan. Kakayanin namin. Kahit wala ka. Maraming salamat sa maraming taon.